C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Sir Ariel. Tatlong bayan sa ikalawang distrito ng lalawigan ng Oriental Mindoro ang nakatanggap ng ayuda mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Department of Social Welfare and Development noong nakalipas na ikadalawamput lima ng Hunyo taong kasalukuyan. Katuwang ang mga punong bayan at lokal na opisyal ng mga benepisyaryong bayan ay naipamahagi na ang tigta tatlong libong halaga ng fuel subsidy voucher sa mga mangingisda ng Bongabong na may four hundred ninety-four, Mansalay na may one thousand three hundred at Roxas na may eight hundred ten na naitalang naapektuhan ng oil spill. Gayon din ang tig limang libong cash assistance para naman sa mga nagpatalang hog growers at mga magsasakang direktang naapektuhan ng El Nino sa tatlong nabanggit na bayan sa ilalim ng programang Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Bago pa nakatanggap ang nasabing tatlong bayan ay nauna nang nakatanggap ang bayan ng Naujan at magtutuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng nasabing ayuda hanggang sa maabot ang labindalawang libong natukoy na nabiktima sa lalawigan ng mga nabanggit na kalamidad. Ipinaunawa ng punong lalawigan ng Oriental Mindoro na si Governor Bonz Dolor ang personal niyang ginagawang pakikipag-ugnayan sa mga konsernadong ahensya ng pamahalaang nasyonal at ang prosesong pinagdadaanan hindi lamang sa nasyonal kundi sa pamahalaang lokal upang ganap na maipagkaloob ang pondo para rito. Nakasama sa prosesong ito ang pagpaprioridad at pagtukoy ng mga benepisaryong hindi nakatanggap ng ayuda mula sa International Oil Spill Compensation Plan upang mas maraming bilang ng mga mamamayan ang makatanggap ng naturang ayuda. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.